Ha? Walang maingay. Delikado to kapag may nagsalita, ha? Okay. Ready? Bilang, tingnan, hindi.
Tututukin kita.
Safe to. Sabihin mo kapag masakit, ha?
I-feel mo ha.
Hindi, dahan-dahan lang.
Isa.
Tingnan mo lang to.
Ay, kailangan mo ano.
Huwag kang pipikit.
Ayaw.
Ayan, tingnan mo, nakikita mo. Masakit? Nararamdaman mo, nararamdaman mo.
Yung ka kuko mo! Dili.
Oh, galaw-galaw mo, galaw-galaw mo.
Galaw mo. Ses, alagin mo.
Ay.
Gano'n.
Alagin mo, alagin mo. Galaw mo.
Saan mo nilagay?
Pinasok ko. Di ba?
Sa, sabi ko
Hindi ba, delikado yun, huwag ka mas...
Saan?
Gano'n.
Ganun mo. Ses, ganun mo.
Saan mo nilagay?
Wala kang nararamdaman.
Oh, pinasok ko yung coin.
Yung piso.
Ah. Ano, kukunin ko ba ba yung coin o wag na?
Saan mo nilagay?
Hindi. Isip ka, gusto mo, gusto mo ba ibang pe... Magkano nilagay ko piso? Gusto mo palakihin pa natin.
Piso.
Gusto mo pala... Oh.
Saan?
Wala na.
Magkano? Isip ka, magkano kaya pwede ko bunutin sa kanya?
Saan?
Isip-isip ko yung pera.
O, halimbawa, isang libo.
Ah, piso.
Hindi, kung halimbawa, isang libo.
Saan?
Isang libo. Gusto mo gawin ko isang libo yon?
Na-feel dito. Hindi mo na-feel dito sa forehead?
Ha? Hindi, gusto mo gawin ko isang libo. Hindi, seryoso.
Saan mo nilagay?
Nasa loob, isipin mo isang libo.
Sa headband, headband.
Ano itsura ng isang libo? Oh, tignan mo, lapit ka, isang libo, kukunin ko.
Basta ayaw ko na.
Ano ba ginawa mo?
Pinasok ko yung piso, gagawin ko isang libo.
Yung, yung piso eh.
Ilagay sa headband.
Oh.
Ha?
Wala. Oh.
Wala, ganun mo lang,
<laughs> Nasa
Ano?
ganun mo lang.
isip mo na, nasa utak mo na,
Oh.
Wala na.
pinasok na.
Kukunin ko, gagawin ko isang libo ah.
Oo, Kahit Isang isang libo,
Alag-alag mo, alag-alag mo.
Isang libo.
isang libo. Sayang, di ko naabutan ah.
Isang libo.
Hindi, gagawin ko isang libo.
Oh, isang libo.
Hindi, sayang, panggas ko to.
Oh.
Oh, sabihin mo lang ah. Focus, tingnan mo lang.
Oh.
Wait lang, wala pa. Kukunin ko.
Natatawa ko sa mukha.
Conce- Concentrate ka lang, Con.
Wag,
Concentrate lang.
Maniwala ka kay
Okay.
wag ka mo.
JOROSS. Maniwala kay JOROSS.
Ayan, seryoso ako.
Feel mo lang ha, i-feel mo, i-feel mo.
Masakit? Nararamdaman mo?
Kumukuha.
Sigurado ka? Uy! Uy! Uy!
Saan galing yun?
Sa isip mo.
Gamit mo na ito.
Tunay yan, check mo. Tunay?
Tunay.
Saan galing yun?
Oh, yung piso naging isang libo.
Oh.
Eh.
K- kahit punitin mo. Punitin mo. Punitin natin.